Bakit hindi mo kinaya? Di na lang inantay. Dalawang linggo na lang. Ibuisit na to. Hey, Aki. Gusto ka na. Mga gusto ka lang sabihin. Ito yung... Ito itong naramdaman ko. Alam mo naman na sobrang mahal na mahal kita, di ba? At ano lang naman, nasuportahan ka ito sa lahat ng gusto mo. Lalo na ngayon sa mga pangarap mo, di ba? Ayun, gusto ko lang ding malaman mo na naging masakit para sa akin lahat ng napapanood ko, Haki. Gusto ko hindi naging madali sa Pinaglabang ko yung nararamdaman ko hanggang kaya ko hanggang sa dumating yung pagkakataon na kinailangan ko ng taong masasabihin ng lahat ng nararamdaman ko. Umami ko ako At nadala ako sa kung ano man yung napapanood ko Pinanghawakan ko yung pangako mo Bago ka pumasok sa loob ng bahay ni Kuya Alam mo yan Na kahit ano napapanood ko Kahit anong nakikita ko Na huwag akong Pero syempre Hindi naman ako ganun kalakas din Hindi naman ako ganun katibay eh. Ayun, nung isa dumating sa na Hindi ko na Lalo nung sinabi mo na Wala akong karapatan dahil Maniligaw pa lang ako sakit na sa part ko kasi syempre masakit para sa akin na nawalan ako ng kakampi Dalang masakit na parang hindi mo nakita yung worth ko pero kahit ganun masaya ako sa narating mo at patuloy kitang sasuportahan kahit kahit na hindi na ako yung kasama mo sa pangarap mo mahal na mahal kita kaya mas hindi ko alam kung paano sabihin and stop na lang siguro muna ako Manligaw ka sa yo. Hindi dahil hindi diyan sa. Pisanin, hindi ako ada roots ngayon. What if? Binanganin ko no. Kalandian mo, yan sa yo. <laughs> yan sa yo. Ha.